Hi guys! Ayan, ito yung aking ulam ngayong tanghali. Ginisang kamatis na may onion at saka itlog. And ginisang kuhol. Ayan, sinong may gusto nito guys? Ginisa ko ng walang tubig, yung ano lang, para matanggal yung parang lansa niya. Ginisa ko sa kamatis, bawang at sibuyas. Wala kasi akong luya. Mas maganda sana kung may luya. Ayan. Sinong may gusto nito guys? Gusto ko nito basta hindi lagi, yung paminsan-minsan. Yan yung aking kanin. Magkakamay ako. Yung aking orange juice. Ayan. Let's eat na guys. At gutom na ako. Naglaba ako ng mga kortina kanina. Katatapos ko lang. Nagluto agad ako. Let's eat!